Ngayon ay pag-uusapan naman natin kung paano magbasa ng structural drawings. Ang structural drawing ay ang set ng drawings na nagpapakita ng structural framing ng isang structure. Hello everyone, this is BEERGINEER at kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider subscribing and give it a thumbs up. At kung may mga katanungan ka about sa structural engineering, comment mo lang yan at susubukan gawa ng video para masagot ang mga katanungan mo. Or you can message me directly sa aking Facebook page, I G at TikTok. Ang structural drawing ay naglalaman ng mga impormasyon tulad ng sukat at hugis ng structural framing ng isang bahay o building o ng kahit anong klaseng structure. Pag nagko-construct ng building, maraming disciplines ang dapat na kino-coordinate, hindi lang structural at architectural. Kapag nagbabasa ka ng plano, dapat kasabay mo rin binabasa ang ibang drawing ng ibang discipline gaya ng mechanical drawings, plumbing o sanitary drawing, at electrical drawing. Ano ba ang pagkakaiba ng structural drawing sa architectural drawing? Ang structural drawing ay nagpapakita ng mga detalyadong impormasyon ng mga elemento ng building na siyang nagbibigay ng suporta at tibay ng isang estruktura. Kasama na rito ang klase ng mga materyales na gagamitin. Samantalang ang architectural drawing ay nagpapakita ng mga detalyadong impormasyon ng disenyo ng buildings, kasama na dito ang kulay, mga pattern ng tiles o kung anong merong arte ang isang building at klase ng mga finishes na gagamitin. Halimbawa sa mga poste, minsan may nakikita kang poste na may mga disenyo at bale o kaya may mga poste na sobrang laki na nakadepende sa design ng mga arkitekto. Pati na rin yung kulay at klase ng finishes na gagamitin dito. Minsan yung iba may mga nakakladding pa. Sa structural drawing, ang makikita mo sa disenyo ng poste ay yung dami ng bakal na kailangan at yung strength at grade ng mga bakal na gagamitin. Pagmasdan niyo yung pagkakaiba ng architectural plan sa structural plan. Ayan, diba? Off natin yung architectural. Pag wala yung architectural at kapag uh, naka-attach naman yung architectural drawing, ayan. So, off muna natin. Gaya ng nasabi ko kanina, kapag nagbabasa ka ng structural drawing, dapat kasabay mo rin binabasa yung architectural drawing at yung iba pang discipline. Since sa structural drawing ang topic natin ngayon, dito muna tayo mag-focus. Sa structural drawing, unang dapat intindihin natin ay yung mga reference grids dahil ito yung magiging reference ng lahat ng engineering drawing. Ang pagbabasa ng reference grids ay letters then numbers. Halimbawa, ang location ng column na ito, pag binasa natin sa plano ay F one. Ang location ng column na ito at grids ay dapat pare-pareho sa lahat ng engineering drawing.
Sa set ng structural drawing, una mo makikita ay yung general notes. Sa general notes, makikita mo lahat ng mga structural specifications at parameters na ginamit sa design. Kasunod na sheet ng general notes ay ang typical details. Sa sheet na ito, makikita mo ang mga typical standard details. Kapag sinabing standard details, ito yung mga typical details na paulit-ulit mo ma-encounter sa plano. Halimbawa, itong mga typical beam detail na applicable sa lahat ng beam details. Kapag familiar ka na sa general notes at standard details, maaari ka nang mag-umpisa sa pagbabasa ng plano. Ang structural arrangement plan ay ang bird's eye view ng floor o ng palapag. Depende kung anong palapag yung tinitignan mo o binabasa mo. Dito mo ma-visualize yung structural framing ng bawat palapag. Sa kabuuan, medyo nakakalito magbasa ng plano dahil sa dami ng impormasyon nakapaloob dito, lalo na kapag malaki yung floor area. I-start muna tayo dito sa maliit na floor area as an example. Una, familiarize mo muna yung mga grids ng floor plan. Pangalawa ay yung beam tags. Yung beam tags na ito, ito yung identification na ginagamit sa beam numbering. Usually, nag-start ito sa letter B, tapos sinusundan ng number. Itong mga beam tag na ito, makikita mo ang size niyan at dami ng bakal sa beam schedule. BEERGINEER, bakit ginawan pa ng beam schedule at hindi na lang nilagay sa plano yung sizes ng beam? Ginagawa kasi yan para mabawasan yung dami ng impormasyon na nakapaloob sa plano, para maiwasan na rin yung pagkalito ng babasa nito. Pangatlo ay yung slab depth tag. Ito naman yung nagsasabi ng kapal ng slab. Diba itong S one, tapos ang kapal niya ay one hundred fifteen millimeters. Pang-apat ay yung column tag. Parang beam tag din ito. Kung yung beam ay ang ginagamit na letter ay letter B, dito ang susunod na letter ay letter C.
Ang susunod na
So dito ang ginagamit naman ay letter C, then sinusundan ng number. Makikita mo ang detalye ng mga column numbers na to sa column details. Panglima is yung spot level. Ito yung nagsasabi kung anong level or height ng slab or beam. Halimbawa, itong elevation plus two point four meters tas top of slab. Elevation plus three point one meters top of parapet. Pang-anim ay yung section bubble. Ito yung cross-section ng isang specific area na makikita din mismo sa parehong drawing sheet. Itong section bubble na ito, may mga tagging ito na dapat i-consider, gaya ng tagging at yung arrow indication. Halimbawa, itong section na ito na may section tag na A. Yung direction ng arrow na ito ay pointing towards up, kaya pag in-slice mo itong portion na ito, ito ang view na makikita mo.
Kasama yung grid reference kung may grid na nadaanan. Etong section name niya ay kapareho sa section tag niya na nasa bubble. So yan, ba in section A. Yung extent kung hanggang saan yung arrow, hanggang dun din yung extent ng section. Yan. Sa section, importante din yung drawing scale. Ito yung percentage kung ilang beses inilaki o iniliit ng plano o detalye sa drawing at sa totoong buhay. Usually, ang standard na ginagamit sa typical na floor plan ay may scale na one is to one hundred. Ibig sabihin ng one millimeter sa drawing ay may katumbas na one hundred millimeter sa totoong buhay. Importante na dapat magkatugma yung setting sa printing para magkatugma yung scaling ng drawing. At kung meron pa kayong gustong malaman tungkol sa pagbabasa ng plano, comment nyo lang yan at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video.